Hello everybody! For today's video po, ito po yung pagdating namin sa Kyrgyzstan. 1 week po kami doon. Kaso, puro lang po itong nakuhaan ko sa ano lang, sa daan lang. Yan, mga view. Kaya ito lang yung aking update na video. Ayan, may daanan ng train. Pero hindi ko naabutan yung train. <laughs> Ayan, ang ganda ng view, guys. At saka more sila sa mga animals na mga ano. Ayan, may pa-coffee pa. Ayan, welcome to Kyrgyzstan. Patungo po kami nito sa Karakol. Ayan, may mga animals. Tapos mayroon ditong malapad na lake na hindi siya nag-a-ice. Ano kasi siya, salt lake siya. Pinaka second to the biggest lake daw itong nandito sa may bandang Kyrgyzstan. So, ayan. Alis na kami. Going to Karakol. Ang ganda ng view, guys. Thank you for watching, guys. Bye!